Hindi na lang sa politika o serbisyo publiko nagkakasukatan ng tapang. Ngayon, literal na sa ring na ang labanan. Sa isang mainit at kontrobersyal na hamon na tumama sa social media at mga podcast. Acting Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte, walang takot na hinamon ng suntukan ang kasalukuyang PNP Chief General Nicolas Torre III. At hindi nagpatumpik-tumpik si General Torre, tinanggap ang hamon. Pero teka, hindi ito basta-basta away lang. Iminungkahi ni Gen. Torre na gawing charity match ito, isang laban para makatulong sa mga biktima ng matinding pagbaha at habagat na tumama sa kanilang bahagi ng bansa. Matapos ang kumpirmasyon ng laban, nagsimula agad sa matinding boxing training si Gen. Torre. Sa mga larawang kumakalat online, makikita si General na pawisan, nakatutok, at halatang may pinaghahandaan. Ipinamalas niya ang kanyang bilis, footwork, at lakas ng kamao, tila hindi lang pang-komandante kundi pang welterweight na rin. Hindi ito personalan, kundi laban para sa bayan, wika ng general. Kung makakatulong ito para makatipid ng pondo sa mga nasasalanta, handa akong lumaban. Sa kabilang banda, inaabangan din ng sambayanan ang sagot ni Mayor Baste, magpapakita rin kaya siya ng training footage? O baka may sorpresa siyang tinatago? Ito na kaya ang pinakaaabangang suntukan ng taon? Mayor vs General. Duterte vs Torre. Dignidad, tapang, at malasakit ang nakasalalay. Walang urungan. Walang atrasan. Para sa bayan. Para sa pamilyang Pilipino.